So ang tawag sa lugar na to ay Disiplina Village. Ang dating nakatira sa danger zone, ito na ang relocation nila ngayon. Dito po yung sa Disiplina Village Bignay in Valenzuela City. Hindi lang ito basta housing project. Itong community na to ay kompleto ang mga facilities. Meron na itong school, health center, police station, children's playground, supermarket, palengke. Kumbaga, nandito na ito sa Disiplina Village, hindi na kailangan lumabas pa. Di ba? Napakaganda. Papasyalan natin ngayon itong mga pabahay dito after ito ma-turnover. So karamihan dito ay mga na-relocate. Ito yung mga nakatira dati sa danger zone. Alright, nandito na tayo sa Valenzuela City. Ang pupuntahan natin dito sa Barangay Bignay, Valenzuela. Ito po yung tinatawag nilang Disiplina Village na kinonstruct para sa mga ISF na mga nakatira sa danger zone. So malawak ditong area ng mga pabahay dito. Actually, ito yung malaking Discipline Village na pupunta natin. Pero meron pa ito kasunod, yung mga sinauna pa. Yun naman yung sa kabilang barangay dun sa Barangay Ugong, Valenzuela City. So meron pala gagawin ko dito. Oh. Panibagong Lawang Bato Indoor Sports Center. Phase 1. 70 million pesos itong gagawing project. So ito yung finished product niya. Maganda oh. So marami na yung Disiplina Village dito. Itong pupuntahan natin, ito yung mga na-award pa mga ilang taon na nakalipas. Yan. Pero ang maganda kasi dito, kompleto siya ng facilities. 'Di ba? Pagkapasok mo sa loob, nandun na ang school, health center. Kaya pag lumabas naman sila, malapit lang din doon ang mall, yung ibang mga bilihin. Yeah, so meron din Disiplina Village to doon sa Barangay Ugong. Yun naman yung mga iba doon, apektado ng bagyong Ondoy. Eh, nabigyan sila ng mas magandang relocation doon. So yan yung part 2 ng video natin. So ito po yung kalsada dito sa Valenzuela ngayon. Halos 1 to 2 lanes lang pala ito. Approaching tayo sa pinaka-entrada nitong Disiplina Village.
Ang maganda dito sa mga housing project na kinoconstruct dito mismo sa, for example, Valenzuela, ay malaking advantage talaga. Kasi for example, yung mga na-relocate, yung mga nakatira sa danger zone na taga Valenzuela lang, mabibigyan sila ng relocation dito lang mismo sa Valenzuela. So, malaking kanya advantage. Dahil 'di ba sa iba, pag sa Metro Manila, yung iba doon pa sa Rizal, Cavite, so medyo malayo. Eh yung iba kasi dito matagal na sila nakatira. So nandito na rin yung hanap buhay nila, mga kamag-anak, yung mga anak nila dito nag-aaral. So kaya kwan talaga, very advantage. Kaya yun yung mga ibang sagot yata kapag tinatanong namin sila, no, yung mga nakatira sa danger zone na mas gusto nila malapit na mismo dito sa kung saan sila nakatira ngayon.
Sa Barangay Bignay. So merong ginagawang project. Ito ba, no? Installation of roadway lightning structure along Lawang Bato, Punturin na Bignay. So ang dami palang ginagawang mga projects din pala, no? Lawang Bato. So medyo masikip lang yung mga kalsada, no? Kakaliwa tayo ngayon dito sa Gulod Street. Bigna. Bignay. Ah, ito. This way to Disiplina Village, Bignay. Yan. So, yun na kami, no, nabanggit ko na itong village ay maganda dahil kompleto siya sa mga facilities. So, parang siyang isang komunidad. Hindi mo na kailangan lumabas. Diba? Meron ng school, fire station, health center, kompleto. Village ay tinayo ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela upang imulat sa disiplinadong pamumuhay ang pamilyang inilikas mula sa mapanganib na panirahan tulad ng gilid ng mga daluyan ng tubig. So, oh, di ba? Ang ganda, oh. Meron na siyang covered court. Hanapin pa natin yung iba. Oh, so, yung iba ito kabayan, ito yung mga nakatira dati sa danger zone. Oh, meron na siyang health center, oh. Oh. Ito yung mga bahay.
Maganda guys. Ibang-iba na yung mga katirahan nila ngayon, no? Meron din nga designated na parking, no? Para masakyan. So less obstruction dito sa kalsada. So ang maganda rin ito is yung school. Ano pa? Ito yung basketball court. May na panglibangan din. Children's playground. 36 units sa isang building.
Yes. Yan ang hindi ko alam. Kasi merong block-block dito eh.
Pero nakatira kayo dati sa danger zone?
Oo. Sa ano, kaya nga kami na-relocate dito.
Sa Saan parte, ma'am? Ilalim ng tulay o river?
Ano, tabi tabi ng ano, kanal.
Ah, parang estero. Ganun. Ano? Kasi napansin ko sa relocation nyo dito, ma'am, kumpleto siya ng facilities.
Oo, kompleto.
Meron na silang school, health center, fire station, basketball court,
Oo, may court. Meron, complete.
senior citizen office.
Oo, meron.
Ganda. Ayan. So medyo matagal na para ito mga ibang building ng kabayan.
Oo, una-una lang ang mga nalipat dito. Kami 2019, kalilipat lang mga 2000.
Bago lang.
Nakaraan lang, oo. Nakaraan taon.
Pero kung ma'am, okupado na lahat dito o meron pang mga bakante?
Yung iba, wala pa rin. Pero may nakaano na yun, yung to follow na lang yung mga ano, mga titira.
Parang naka-reserve na lang.
Oo, naka-reserve.
Alright. Ay na yung dating nakatira sa danger zone. Sobrang ganda na ngayon. Kompleto sila sa facilities at higit sa lahat, very peaceful. Wala kang problemahin dito pagkagising mo, labas sa lakad ka dito, jogging. So maganda yung ito yung pinakadaanan ng mga tao. Yan. So ang iba dito sa baba, mostly sa baba meron mga sari-sari store.
Napakahaba pala. Haba na. So yung karamihan na hanap buhay nila ay malapit na din dito sa Valenzuela. Marami silang mga ganito. Oh. Yung mga mobile cart. Vendor cart. Ito yung pangarap na bahay talaga, yung parang nasa isang community lang kayo ba? Yung pagkalabas mo, walang maingay na mga sasakyan, walang mausok. Peaceful, parang nasa probinsya ka lang. Oh. So ang tawag sa lugar na to ay Disiplina Village. Yan.
Wala kaming
Okay. Ilang story po yung building niya, ma'am?
tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
3 story. Ah, so malaki pala yung space ng isang unit, ma'am.
Oo.
So itong isang bintana, isang unit na yan.
Opo. Baba, ito at halimbawa ito baba, ayun na yung second floor nila.
Ito iba na yan.
Ah.
Ah, so first and second floor.
Oo. Opo, maganda dito.
Kasi sa akin nakatira dati sa F.
Sa F. Bautista.
Bautista, sa daanan ng tubig.
Opo.
Parang estero o creek? River.
Pag, oh, river, pag bumabaha, pumapasok na rin tubig sa amin.
River talaga.
Kaya pinalikas kami ni Mayor.
Sa nabanggit ni ma'am dito, hindi na sila binabaha.
Hindi na.
Hindi na sila kakabahin na tuwing may malakas na ulan, hindi na mag-iimpake na magamit na. Hindi na sila dadalhin sa evacuation center.
Oo. Safety na kami rito.
Safety na. Paano naman yung hanap buhay niyo dito, ma'am?
Ako may tindahan eh.
Ah, dito sa baba din.
Mm. Basta sa baba, mga senior yan. Kagaya sa akin, senior, sa baba kami. Oh.
Pero paano pag may senior sa taas?
Ay, meron pong CR yun.
Ah, meron din, no?
Bawat isang kwarto may CR.
So ito yung pinakababaan niyo, ma'am, dito. Sa kabila, wala.
Meron din sila. Kung ano makikita niyo sa baba, ganyan din to.
Ito yung playground kami, dito tayo papasok. Yan.
Explore ka po, ya?
Ano nangyari dyan, di ba kanyan? Anong tawag dyan? Swing?
Piso.
Siso.
Banig. Banig yan.
May natutulog dito?
Di po. Naglalaro lang.
Ano? Ay, yung mga kalat pala, yung mga basura pala dito lang iniiwan na. Tapos kinukuha na na siyang truck. Ay, ito, Waste Management Division. Ayun. So ito yung Fortune Market. Oh, kompleto na pala yung palengke, oh. Market. Kompleto, oh. Oh, grabe, di ba? Hindi na kailangan lumayo pa. Dito meron naman to. Welcome to Hapag. Ah, taniman ito ng mga prutas at saka gulay. So literal, hindi mo na kailangan palang lumabas, no? Nandito na lahat, no? Yung mga basic na pangangailangan. Ito naman, basketball court. Ano to? Ah, parang evacuation center. Tapos merong basketball court. May mga kwan dito sa loob, eh, tent. Tingnan pa natin ano pang meron dito. Ah. So itong village pala kabay, meron silang katabing Happy Shopping Mall. Ah, ito pala oh. Lalabas ka lang. Maganda pala yung location talaga nila. Ayan, oh. Happy Shopping Mall. Tapos dito meron namang Camellia Vera. Ayan, kundi subdivision. Ayan. Camellia Vera. Madami din pala mga kwan dito. Establishment, no?
Ayan, naikot na natin itong Disiplina Village. Kitang-kita mo naman, kompleto. Nandito na lahat. Hindi na kailangan lumabas. Kung dati nangangamba ka na bawat bagyo or magkaroon ng sunog ang mga tirahan nyo ngayon, wala na. Talagang napakatahimik dito. Walang problema pagkalabas mo, mag-unwind, mag-jogging, tapos kausapin mo yung kapitbahay dyan. So ganitong housing project ang maganda, no? Kitang-kita mo na paglabas mo, nandun na yung shopping mall, mga establishment. Tapos napapalibutan sila ng mga ibang pan dito, ayun, kung parang subdivision din yata yung sa kanan, no? Lawak.
Tsaka walang mga high-rise building, di ba? Natural yung pagkatingin mo dito sa paligid mo. Parang nasa probinsya ka lang. Di ba? Ang ganda, oh. Yan, saktong-sakto kapag nag-jogging ka. So, ang Marcos administrasyon ngayon ay target nilang gumawa ng mga housing project, 1 million per year. So, a total of mahigit 6 million housing units pagkatapos ng Marcos administrasyon. So, marami na rin mga pabahay. Napunta na natin yung sa Valenzuela sa Arkong Bato. May ginagawang bago dun. Kuwan din, mga high-rise building. Oh, ito yung supermarket to, di ba? Yung palengke na dyan na rin. Nasa loob na yan ng community. Tapos ito, meron din itong school. So yung mga estudyante dito, walking distance lang sa kanila, kaya safe na safe. Abangan nyo ang karugtong nitong video. Ito naman yung sa Barangay Ugong. Ito yung mga sinaunang housing project. Panahon pa to nung after ng Bagyong Ondoy, kaya matagal na. So bisitahin at kamustahin din natin to.